Mismong si Police Colonel Julius Silagan, ang PNP Provincial Director sa Davao Oriental, ang naghatag og lecture sa mga driver ug operator sa tricycle sulod sa Saval Hall sa Davao Oriental Police Provincial Office Compound kaganihang buntag, Abril 24, sa Barangay Dahican, Mati City. Ang mga driver ug operator mismo sa mga tricycle sa Mati ang gipasabot sa katuyuan sa mga pulis kay nagtuo kini nga dako sila og matabang sa pagmintinar sa kahapsay ug kalinaw sa syudad ug sa tibuok probinsya.
Masolicit nato ang ilang cooperation sa pagpakang sa mga all forms of criminality kay ang pag maintain man gud sa peace and order, although kami jud ang gitahasan na the PNP, yung lead agency, pero gikuha namo ilang cooperation nga mutabang sila, particularly dito sa pag-gather og information kay ang kining pag-maintain sa peace and order, although trabaho sa PNP ni siya, Paul, pero kinahanglan pud namo ang cooperation sa komunidad. Unya kini mga tricycle drivers o mga operators, sila manggod na jud perminti sa gawas sa mga kalsada, sila ang perminting exposed diya sa kadalanan.
Mao nga gipalig-on pa gyud sa mga pulis ang ilang seguridad nga nanginahanglan og kooperasyon gikan sa mga namasadang tricycle driver.
Ang ato yung main purpose ani is ma-prevent ang crimes before it will happen. Kay kung ma-prevent nato ang crimes, most likely walay government expenses nga ma-expend nato. Mas lesser ang gastos sa gobyerno na, Paul, kung kan dito ta mag-una dito na to pakusgan sa crime prevention.
Nagpirmahanay sab og kasabutan ang mga driver ug operator ug kapulisan timailhan nga nagkasinabot sila nga bantayan ang mga residente sa Mati City pinaagi sa pagtinabangay.